Di na hahanap ng iba. Oo. Di na ako hahanap ng iba. Dahil ba't pa ako maghahanap ng iba kung natagpuan na kita? Ikaw na laging nagpapalakas ng aking loob. Ikaw na laging nandiyan pag ako ay napapagod. At ikaw na laging nagpapasaya pag ako'y nalulungkot. Sobrang swerte ko. Sobrang swerte ko dahil nakilala ko ang isang katulad mo. Isang tulad mo na handa akong damayan. Handa akong damayan pag ako'y nilalamon ng problema at nawawalan ng lakas ng loob para lumaban. Kaya nasabi ko sa sarili ko na napakaswerte ng taong mamahalin mo. Dahil di lang niya nahanap ang taong magmamahal sa kanya, kundi nahanap pa niya ang isang katulad mo. Inaamin ko. Alam ko namang alam mo na gusto kita. Di ko naman kasi inasahang mahuhulog ako sa'yo. Di ko inaasahang makakaramdam ako ng ganito. Di ko inaasahan na ang salitang magkaibigan ay gusto ko pang higitan. Hanggang ang salitang magkaibigan ay hahantong sa pag-iibigan. Wala mang tayo, pero patuloy ko pa rin papangarapin ang katulad mo. Araw-araw kitang pipiliin at di naaasang ako'y piliin mo. Dahil simula pa lang, tanggap ko ng posibleng kalalabasan ng nararamdaman ko. Kaya patawad, dahil di na ako hahanap ng iba. Di na ako hahanap ng iba kahit may nahanap ka na. Di na ako hahanap ng iba dahil nahanap na kita.